Yan na. Akit na yan. Ay na, nagnanakaw kami ng santol dito. <laughs> Nagnanakaw kami ng santol. Ay, nakita ni Oji. <laughs> Yan. Yan. Nakita ni Oji. Yan. Kaya maya yan, bali na yung sanga niyan. <laughs> Doon may bubong siya, may bubong ang trip niya. Ay, bubong.
<laughs>
May trip siya sa may bubong. Yan. Wala na, nagdalawang isip na yan. <laughs> Mamaya bababa na yan, bababa na yan. <laughs> Namangit pa oh. Kaya na niya, nakakatakot yan.
May kapit kami. Baka biglang maputol yan, Mer.
Drunken Master. <laughs> Yan. Puno trip na lang to, puno trip.
Wala kasing magawa.
Liap, liap pa. Okay na. Ano sasalo?
Sige ko na.
Dito na natin yung salo ni Elmer. Dito, Mira. Dito.
Oh.
Ay, sinalo ko na.
Wow. Galing ah.
Wala kasi, mahina ka eh. Mahina tong sama namin eh.
Sige ah.
Oh, videoan mo kami habang sige, sasalo kami ng mga santol-santol.
Oh, ito na. Catcher!
Oh, marami akong santol.
Catcher siya, catcher. In fairness. Ayun, ang dami na, oh. Tingnan mo. Oh, ang dami na yan. Bebenta namin yan mamaya.
3 piso isa.
<laughs>
5 piso isa kasi mataas, mataas.
Oh, catcher, tingnan mo, oh.
Dapat doon ka na sa pinuntahan ko, oh. Doon, sa kabila.
Manny Pacquiao daw siya. <laughs> Wala na siyang makuha, oh.
Sana na, share cost na.
<laughs>
<laughs> Wala na, share cost.
Dahan-dahan lang, meron.
Hindi daw ba yan sa isang sanga? Hindi daw ba yan?
<laughs>
Tapos may laglag. Wala na. Ang hinahilaw yung isa.
Oh, basag.
So if you sing. Tayo muna natin. Bago na.